Sa Subic Bay, isang nakakagulat na pangyayari ang naganap nang mag-deploy ang US. Marines ng mabibigat na armas at makabagong kagamitan sa ilalim ng pinakabagong Joint Defense Exercise kasama ang Armed Forces of the Philippines, AFP. Ang operasyon na ito ay nagdulot ng malaking atensyon hindi lamang sa mga lokal na mamamayan kundi pati na rin sa buong rehiyon ng Indo-Pacific. Ipinapakita ng galaw na ito na seryoso ang Estados Unidos sa pagpapatibay ng presensya nito sa Pilipinas bilang bahagi ng kanilang estratehiya upang kontrahin ang agresibong hakbang ng China sa West Philippine Sea. Ang Subic Bay, na dating pangunahing base ng US. Navy noong panahon ng Cold War, ay muling nagiging sentro ng atensyon matapos ang matagal na panahon ng katahimikan. Ngayon, ito ay unti-unting binubuhay bilang isang mahalagang lokasyon para sa military logistics at joint operations. Dumating ang mga US. Marines sakay ng mga barkong pandigma at eroplano ng transportasyon na nagdala ng mga artillery, armored vehicles, at missile defense systems. Ayon sa mga ulat, kabilang sa mga armas na dinala ay ang HIMARS, High Mobility Artillery Rocket System, M777 howitzers, at ilang advanced radar systems na ginagamit para sa surveillance at target acquisition. Ayon sa mga opisyal ng AFP, ang deployment ay bahagi ng mas malawak na plano ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA, na nagbibigay daan sa Estados Unidos na gumamit ng piling military bases sa Pilipinas para sa training, logistics, at humanitarian operations. Gayunpaman, kapansin-pansin na ang presensya ng mabibigat na armas ay nagdulot ng mga espekulasyon na ito ay hindi lamang para sa training, kundi para rin sa pagpapakita ng puwersa laban sa banta ng China sa South China Sea. Ang pagkakaroon ng mga US. Marines sa Subic Bay ay malinaw na mensahe na handa ang dalawang bansa na magtulungan kung sakaling magkaroon ng krisis o tensyon sa rehiyon. Maraming Pilipino ang natuwa sa hakbang na ito, nakikita nila ito bilang proteksyon laban sa patuloy na panggigipit ng China sa mga karagatang inaangkin ng Pilipinas. Ang mga lokal sa Zambales ay nagsabing ramdam nila ang pagtaas ng seguridad at tiwala dahil sa presensya ng mga Amerikano. Ngunit may ilan ding sektor na nag-aalala sa posibilidad na maipit ang Pilipinas sa pagitan ng dalawang makapangyarihang bansa kung sakaling lumala ang tensyon. Ayon sa ilang eksperto, bagaman nagbibigay ng seguridad ang alyansa sa US, kailangan pa ring tiyakin ng pamahalaan na hindi mawawala ang soberanya ng bansa.
Sa gitna ng deployment, nagsimula na rin ang malawakang pagsasanay sa pagitan ng US Marines at mga sundalong Pilipino. Kabilang dito ang amphibious landing drills, live-fire exercises, at disaster response simulations. Ang mga aktibidad na ito ay layuning palakasin ang interoperability o ang kakayahan ng dalawang hukbo na magtrabaho ng sabay sa iisang operasyon. Sa mga larawang kumalat sa social media, makikita ang mga US Marines na nagtuturo ng makabagong taktika sa mga miyembro ng Philippine Marine Corps. Ang pagkakaisa ng dalawang puwersa ay nagbigay ng inspirasyon sa marami, lalo na sa mga kabataang sundalo na nakikitang nakikipagsanay sa isa sa mga pinaka-advanced na hukbo sa mundo. Ang deployment ng HIMARS sa Subic Bay ay itinuturing na makasaysayan dahil ito ang unang pagkakataon na dinala ng Estados Unidos ang sistemang iyon sa isang joint exercise sa Luzon. Ang HIMARS ay kilala sa katumpakan at bilis ng operasyon, at ito ay ginagamit din ng US sa iba't ibang bahagi ng mundo tulad ng Ukraine at Middle East. Sa pamamagitan ng sistemang ito, maaari nang abutin ng Pilipinas ang mga target sa malalayong distansya kung sakaling kailanganin sa depensa. Ipinapakita rin nito na pinapalakas ng Washington ang kakayahan ng Maynila na tumugon sa mga banta ng hindi agad umaasa sa tulong mula sa labas. Hindi maikakaila na ang pagpapadala ng mabibigat na armas sa Subic Bay ay nagpapakita ng matibay na determinasyon ng US na ipagtanggol ang kanilang kaalyado sa ilalim ng Mutual Defense Treaty, MDT. Matatandaang kamakailan lamang, ilang barko ng China ang muling namataan malapit sa Ayungin Shoal at sa Scarborough Shoal, na nagdulot ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ang presensya ng US Marines ay tila nagsisilbing deterrent o pampigil sa karagdagang agresyon ng China. Ayon sa mga analyst, ito ay isang malinaw na mensahe na hindi papayagan ng US na i-bully ang Pilipinas sa sarili nitong karagatan. Gayunpaman, nananatiling maingat ang pahayag ng Malacañang. Ayon sa mga opisyal, ang hakbang na ito ay bahagi lamang ng matagal ng kasunduan sa pagitan ng dalawang bansa at hindi dapat bigyang kahulugan bilang paghahanda sa giyera. Subalit, malinaw na sa likod ng mga diplomatikong salita ay may layunin na palakasin ang posisyon ng Pilipinas sa usapin ng seguridad. Sa kasalukuyang sitwasyon kung saan patuloy ang paglalagay ng China ng artificial islands at military facilities sa West Philippine Sea, kailangan ng bansa ng mga kakampi na may kakayahang magbigay ng suporta sa oras ng pangangailangan. Bukod sa mga military equipment, nagdala rin ng US Marines ng mga medical teams, engineering units, at humanitarian supplies na gagamitin sa mga relief operations sa panahon ng sakuna. Ayon sa kanila, layunin din ng kanilang presensya na tulungan ang mga lokal na komunidad sa disaster preparedness, lalo na't madalas tamaan ng bagyo ang Luzon. Sa ganitong paraan, ipinapakita ng Estados Unidos na ang kanilang presensya ay hindi lamang militar kundi makatao rin.
Sa mga nakalipas na taon, nakatulong din sila sa mga operasyon ng relief matapos ang mga kalamidad tulad ng Bagyong Yolanda. Ang ekonomiya ng Subic ay tila muling nabubuhay dahil sa aktibidad na ito. Dumami ang mga negosyo, hotel, at transport services na nagsisilbi sa mga sundalo at bisita. Ang dating tahimik na daungan ay muli na namang naging abala sa mga barkong pandigma at military cargo. Para sa marami, ito ay parang pagbabalik ng dating sigla ng Subic noong ito ay isang aktibong US base. Ngunit may ilan ding nangangamba na baka tuluyang bumalik ang Pilipinas sa pagiging dependent sa US, gaya ng noong panahon ng kasunduan sa Clark at Subic. Samantala, nananatiling tahimik ngunit mapanuri ang China sa kaganapang ito. Sa mga pahayag mula sa Chinese Foreign Ministry, iginiit nila na ang presensya ng US forces sa rehiyon ay nagpapalala lamang ng tensyon at dapat umanong umiwas ang Pilipinas sa pagpapagamit ng kanilang teritoryo para sa mga foreign military activities. Subalit, para sa maraming Pilipino, malinaw na mas gusto nilang makita ang mga kaalyadong Amerikano kaysa sa mga barko ng China na patuloy na umiikot sa kanilang karagatan. Ang mga survey ay nagpapakita ng mataas na tiwala ng publiko sa Estados Unidos pagdating sa depensa at seguridad. Habang nagpapatuloy ang joint operations, patuloy ding tinatasa ng AFP ang mga posibilidad ng karagdagang deployment sa iba pang EDCA sites tulad ng Cagayan, Palawan, at Cebu. Ang mga lugar na ito ay may stratehikong halaga, lalo na kung pag-uusapan ang monitoring ng South China Sea at Bashi Channel. Ayon sa ilang ulat, maaaring magtayo ang US ng mga temporary hangars, fuel depots, at radar installations upang mapabilis ang kanilang response time sa anumang krisis. Sa kabuuan, ang biglaang deployment ng US Marines sa Subic Bay ay isang simbolo ng bagong yugto sa relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos. Ipinapakita nito ang lumalalim na kooperasyon sa gitna ng patuloy na pagbabago ng geopolitics sa Asia. Habang pinapalakas ng China ang kanilang presensya sa dagat, sinisiguro naman ng US at ng Pilipinas na handa silang magtulungan para sa kapayapaan, kalayaan, at proteksyon ng soberanya. Sa mata ng mundo, ang Subic Bay ngayon ay hindi lamang isang ordinaryong daungan kundi isang sentrong simbolo ng pagkakaisa at lakas. Para sa mga Pilipino, ito ay paalala na hindi sila nag-iisa sa laban para sa karapatan sa West Philippine Sea. Ang pagdating ng US Marines ay hindi simpleng eksibisyon ng puwersa, ito ay isang deklarasyon na ang Pilipinas ay may mga kakampi na handang tumindig sa oras ng pangangailangan. Ang tanong na lang ngayon, hanggang saan handang sumama ang Pilipinas sa estratehikong laban sa pagitan ng mga higanti? Ang sagot ay unti-unting nabubuo sa bawat araw na nagdaraan, habang ang mga putok ng baril at ingay ng mga makina ng HIMARS ay patuloy na pumapailanlang sa himpapawid ng Subic, isang tunog ng panibagong simula para sa pambansang depensa ng Pilipinas.